Matagal na to, nagbarado.
Hindi, ngayon lang. Ano lang eh.
May tubig. Oh, may tubig na, ano.
Ito sa loob yan eh.
Ibang klase itong twin tub mo, ang laki.
Hindi, wait lang. Ano lang yan eh. Sa rapo lang nakakuha yan eh.
Oo. Kaya may dryer. Ay, may ano ito. Yung tawag dyan. Washing machine. Ito naman yung dryer. Yun, may tubig. Yun yung tubig, ano. May ano pa. Oh. <clears throat> Pero gumagana yung dryer.
Gumagana eh.
Gumagana. Tignan natin sa likod. Sige, pakisaksak mo. Ay, huwag mo ano dyan. Maano yan dyan. Yung tutulo. Saksak mo. Try lang natin sa washing. Eh, paikot. Pag-ipaikot pala. Okay. Ayos na. <laughs> May reverse forward din.
Wala.
Ano lang?
Meron, meron, meron.
Ah, okay. Okay na. Ito naman dryer. Dryer. Yun. Ayan, may ano siya, may switch dito. Pag tinaas mo to, wala na.
Namatay.
Ano, ano. Okay, may switch.
Switch yan.
Sige, pakipatay na. Pakitanggal to. So, ang problema niya, may tubig. May naipon tubig, ano?
Oo.
May tubig dyan. Pero hindi naman na ano.
Hindi. Ito, wag ito, ano, drain mo to.
Hindi.
Lumalabas.
Di pag,
Lumalabas siya dito. Pag drain mo.
Oo.
Ito lang hindi mo ano pag dryer mo. Kaya lumabas sa tubig.
Ay, di. Hindi lumalabas yung tubig. Buksan natin ilalim. Sa may ilalim. Doon sa likod. Yan. Nakatanggal na yan. Sige, ibaba mo. Labamatic. Ito, napanalunan mo pala.
Hindi, na ano lang yan sa raffle. Oo.
Ipag, ano nga, boss? Videoan mo lang to. Yan. Dapat dito. Yan. Ano tayo sa... Okay, ganyan. So, ito yung ano, drain valve. Ayan, drain valve yan.
Pag tinaas to, saka lalabas yung tubig. Basa na yung ano. Yun oh. Basa na yung tawag dyan. Yun oh. Spin dryer motor mo. Yung spin motor mo. Galing doon. Kapag binaba natin to, saka magwawala yung tubig. Wala kang lalagyan nito. Mawawala tong tubig dito.
Eh, saan kuha ka ng ano? Planggana.
O, planggana na lang.
Yung green na planggana kon mo. Maliit lang. Ito siguro barado eh.
Oh, bubuksan natin to mamaya pag ano. Kasi ito, galing doon sa spin dryer. Yan.
Yan yun eh.
Tapos ito naman sa wash motor.
Sa washing yan.
Sa washing machine.
Wala problema to kasi labas kagad yung ano eh.
Tubig.
Tubig.
Oo.
Ang problema lang dyan ito sa dryer.
Hindi nalabas.
Hindi lumalabas.
Malaki din yung motor niya. Oh. Pang regular din. Itong drain valve bubuksan natin. Ikutin natin kung umiikot pa to. Ano? Umiikot naman. Ay ano, tumataas naman.
Oo.
So ang gagawin natin dyan, buksan. Natin yan. May spring yan. Yan yung tubig. Yung tubig. Hanapin natin. Ang tubig, boss, paano mo nalaman na may tubig to? Tumutulo sa baba o ano?
Di, pag dryer mo, naiipon doon sa loob.
Naiipon sa loob.
Mm.
Umaakyat.
Mm.
Di ibig sabihin, umaakyat yung tubig.
Mm.
Kasi ito na yung labasan niya galing doon sa ano eh. Sa ilalim. Pag nag-drain ka, dito dadaan.
Oo.
Papunta na dito, lalabas na dyan. Wala siyang tubig oh. Ito ano lang to, parang basa-basa lang talaga. Ayan. Ang gagawin natin dyan, lagyan ng tubig yan. Titingnan ko natin kung saan tutulo ba o hindi. Kung may ipon, no. Ilagay muna natin doon.
Kasi nahihila naman siya. Ang problema, may tubig na siya dito. Yung gasket niya dito, yung rubber bell ang tawag dito sa gitna.
Baka naglilik na nga yun.
Yung sa gitna. Yan. Yung tubig niya. Mahirap maghanap nito. Ang liit. Ang ano na ngayon, hanapin yung kung may tubig bang natitira. Ano? Pero, pag nilagyan mo siya ng ano, anong nangyari? Pag nilagyan ng spin, ng ano tan? Pag nilagyan ng damit, ano na nangyari?
Ano naman siya kaso, yung tubig makikita mo rito.
Diyan na ipon. Sige, lagyan mo nga.
Nang.
Tubig. Mga ano lang. Konti lang. Para alam natin kung nasaan. Ano yan, sinasabay mo? Nagsasabay kang washing sa dryer?
Hindi. Minsan ano lang, minsan hindi. Kasi hirap.
Ha? Unahin mo dito sa washing. Dito na. Yan, tama na yan. Pag lumipat siya dito, ibig sabihin yung drain valve ay yung tubig doon sa... Sige, lagyan mo pa. Doon, diyan lang.
Siya. Hindi lumilipat yan.
Hindi lilipat.
Tumutulo diretso. Oo, diretso. Diretso tulo yan eh.
Hindi siya lumilipat. Pag dito nakalagay yung ano, nakikita mo yung may tubig siya dito.
Dito sa ano.
May tubig. May tubig. Pag binuksan natin to, saka magbubuhos ano. Tingnan natin kung diretso siya.
Wala.
Wala eh, wala kasing ano eh. Hindi na itaas yung ano. Itaas mo yan. Itaas mo.
Oo.
Ay, naka ano na, naka ano.
Nakadrain na yan. Hindi naman kailangan drain yan eh.
Ha?
Hindi na kailangan drain yan kung saan na yan.
Ako sa na ano, nalaglag ano.
Oo. Oo.
Yan lang yung tubig niya. Putol-putol kasi nasa baba pala. Hindi ah. Maaring may ano dito, may bara. Mahina yung tubig ano. Pero maraming tubig na nilagay.
Meron sa tabo yun.
Meron pa ba?
Ano ba sa loob?
Lagay mo nga.
Ano, konti lang lumalabas. Eh.
Oo. Mahina yun tubig. Maaari may barang damit dito.
Mga ano, balahibo.
Oh. Oo.
Oh.
Sige, lagyan mo. Mahina ang tubig. Dapat mabilisan yan. Malaki yung ano. So, ang gagawin natin dyan ay sundutin ng wire o di kaya ay hanapin yung bara. May bara siya eh. Sige, okay na yan. Mata.
Alambre. Dito na alambre, no?
Oo, paliko. May bara siya. Damit. So, hindi kakayanin dito. Kasi paliko lang siya pataas. So, ang gagawin natin doon <clears throat> doon susundutin sa taas.
Kaya tignan mo yung mga mo, tignan mo kami alambre sila doon.
Kuha mo dito. Dito. Yun, no? Oh. Naka, di, paano mo? Ganito. Kita, di.
Nakita.
Yan. Yun. Kabara. Ano to?
Medyas.
Medyas. <laughs> Grabe.
Ayos ah.
Ayan guys, medyas.
Ito pala nawawala ko medyas.
Ha? Yan pala yung nawawala mo? Yan, nakabara siya. Lagyan mo ang tubig.
Ayan, tapon na. Ito punta niya medyas sa dryer. Okay na.
Tignan natin kung mabilis na mag-ano. Yun, mabilis na. Yan o. Wala na. Pero ay butas siya dito.
Meron pa tira, ayun oh. Amen.
Ha? Ay, tingnan natin. Baka may tira pa. Yung ano, bara. Nakabara pala yung medyas. Yung matagal mo nang hinanap na medyas.
Oo.
<laughs> Ito yung medyas. Ayan na. Grabe. Ayan, pwede na uli. Mag-dryer. Siguro matagal na yan, no? Kaya yung tubig yan naipon na doon.
Ah, siguro mga 2 linggo.
Oh, oh yan.
Pero nawawala naman siya eh. Pag dryer mo, nawawala.
Dandahan.
Dandahan lang.
Pero ang tagal. O yung tubig niya, pag nag-ano, nandyan ang lahat, naipon na.
Oo, dyan lang lahat na ipon.
So yan guys, okay na. Nawala na yung bara ng double tub ni ano. Double, ano, twin tub.
Twin tub.
Twin tub ni paring Alerta. Thank you for watching.